Welcome to my vlog, Mulawin Loft YouTube channel. Update. Nandito yung mga wire natin mga kalodi, no? Mga wire natin lahat yan. Na, lahat sila, kinulong ko muna lahat. Ayun, no. Halos lahat yan, kinulong ko mga kalodi, mga wire natin mga kalodi. Yung isa nag-aaway pa mga kalodi, nag-aaway pa sila. Ayun, ayun, no. Mga kalodi, no. Ayun, yung mga wire natin mga kalodi. Yun yung bago nating young bird mga kalodi, anak ni Black Tornado. Yan yung ano, young bird natin, ano, bago nating estudyante. Na isasabak natin sa ano, mga kalodi, sa Derby Race. Baka makachamba ng ano yan, gold medal mga kalodi. Yun, yun, yun. Yung anak ni Black Tornado mga kalodi. Yun, yung mga bloodline niya lahat. Yung mga iisang bloodline lang yan. Black Tornado bloodline. Tawid dagat ang lahi ni Black Tornado. Yan, oh. Yung mga, yung mga bloodline na yan. Yung lahi ng ano kay ano, kay galing kay Boss Atom yun, oh, yun, oh. Yung mga bloodline mga kalodi. Ang ganda mga ibon ng mga kalodi. Lalong ito si ano, si White, ano, ito si ano, hindi ko lang nasingsingan si ano po mga kalodi, si Teddy Bear. Gray Teddy Bear, you know, ito si ano, Gray Teddy Bear, you know. Ang gandang kalapati mga kalodi. Kwak kwak, ang ganda mga kalodi, you know. Kwak kwak, ayun mga kalodi, you know. Kwek kwek, you know, mga kalodi. Ang ganda ng mga ibon natin mga kalodi, mga sumuk mga lahi mga kalodi. Hindi tayo maka ano, self self toss training dahil busy pa tayo sa work mga kalodi. Pero uh, kahit ganun mo, kahit anong man pa, kabisi pa yan mga kalodi. Ginagawa pa rin tayo ng content na upang maka-update tayo sa mga video natin ng Mulawin Loft. You know, mga kalodi, mga wire natin mga kalodi. Oh. Ang gandang ibon to mga kalodi. Subok na subok mga lahi ito mga kalodi. Ang gandang mga wire ito mga kalodi. Ito, yun, lalo na ito mga kalodi. Yung, tingin dito, babae. Ito si ano, si yung puti at si ano, si White Tiger. Malag, maganda rin iwan to. Malayo na rin, layo na rin nayayagis ito. Si White Tiger mga kalodi, no. Ang si ano, si Gray Tiger, eh, no. May good news pala ako sa inyo mga kalodi. Yung anak ni ano, si Black Tornado, may ano na, may yung anak niya, may anak na rin. Kwak kwak. <laughs> Kwek kwek. <laughs> Mga kalodi. May good news sa inyo, may bagong inakay na naman tayo mga kalodi. Ito nga mga kalodi, yung bagong inakay ni ano, yung anak ni Black Tornado mga kalodi, no. Napakita ko sa inyo mga kalodi na malapitan. Yung mga kalodi, ang gandang inakay mga kalodi, ang init, ang init ng mga kalodi. Ayun, ang init, ang gandang ibon mga kalodi. Ayun, ang gandang ibon ito mga kalodi. Quality. Baka sunod araw mga singsingan ito mga kalodi, mga ano. Yun, mga ano, Black Tornado bloodline yan mga kalodi. Eh, lalo na ito mga kalodi. Oh, ganda. Gandang lahi ito mga kalodi.
Ito yung tatay oh. Ayun. Ito yung mga anak niya mga kalodi. No. Mga kalodi, paliliparin ko ito mga kalodi. Paliliparin ko ng kalapati dito, ano kalodi. Dito, paliliparin ko na yan dito. Yun, ito mga kalodi, lumipad na. Taas. Taas mga kalodi, nakis ko lang sa gilid ng kalsada. Trip ko lang magagis mga kalodi. Eh mga kalodi, sa taas na yung barrio natin mga kalodi. No? Kararating na mga kalodi, layo lang nga guys eh. Trip lang natin magagis mga kalodi. No? Baba yan, nandito yung ina kanya mga kalodi. Ayun siya mga kalodi, sa taas. Oh, ito. Nasa taas siya mga kalodi. Pero bababa yan dito ang ano niya, baby. Yung mga baby niya, mga baby niya. Kwek, kwek, kayo mga kalodi. Yung mga ibon niya. Yung mga ina kanya mga kalodi. Oh. Kitang kita mga kalodi. Sa taas siya mga kalodi, sa taas. Ayun, pababaya siya mga kalodi, pababaya natin. Pala yung tatay niya mga si Black Tornado. Ito yung lolo na sa akin to. Halos ano ba to? Bago mag-pandemic na sa akin si Black Tornado. Ito yung pinaka, ano ko, una akong kalapate mga kalodi. Veterans na ano sa akin ibon. Ito. Pinakamatandang ibon ko to. Yun o. Ito po ang pinaka solid kong kalapate si Black Tornado. Ito po ang breeder ko. Pasok natin po yung anak niya. Aray. Ay, umasok mga kalodi. Ayun o. Si Black Tornado. Ito po yung tatay niya. Ayun o. Mga kalodi, sa taas pa rin siya. Ay mo ba mga kalodi? If you mo one hundred years moments later, kwak kwak.